Guys, baka hindi na kayo familiar sa isang mga sasakyan na ganon. O meron ulit bumabalik. Anong tawag dyan? Gullwing? Gullwing yata. Parang nakita ko kanina, parang gullwing. Grabe, oh, tingnan nyo, automatic yan. O, di ba? Tapos dito, mamaya ko na pakita sa inyo, this is the G A C Hip, Hyptec. Hyptec or Hyptec H T. So, dito sa engine bay, syempre wala namang engine to. O, compartment yan. Tapos, ang kagandahan dito guys, napaka high-tech nito. Mamaya ko na sabihin sa inyo kung magkano yung kanyang introductory price. Pero, kung high-tech at high-tech lang yung labanan, eto na yon. Eto, tingnan muna natin ah. This is the uh, kanyang wheels, which is twenty inch mag, mag wheels, naka front disc brakes na yan, and Yokohama stock tires. Tapos tingnan nyo yung ginawa ni Kuya. Pinindot niya lang yung pinto, bumukas na. Tapos ang ganda ng kanyang ano, ng kulay. Purple na may pagka uh, chameleon style. Yan. Yun o, tingnan nyo. Oh, automatic yan guys, gull wings. Oo. Tapos, kung inaalala nyo na baka halimbawa naka perpendicular parking siya sa mall, na baka tamaan niya yung katabi. Actually, hindi yata to bu-, hindi yata to bubukas kung merong obstacle sa side kasi meron siyang sensor. Ayan na may sensor siya. Ito kasi automatic din to. Ito, ganun din. So kapag uh, ano ay pati yung ano, yung kanyang gas tank automatic. Yan. Tingnan natin. Saan po siya pinipindot, sir?
Eto, dito sir. Dito lang. Sige sir, try niyo.
Ito pa.
Yeah. Ay, sige sir. Once lang.
Ayun, ang galing. Charging port pala to. Thank you, thank you. Ultimo yung kanyang charging port, automatic. Tapos, dito naman, sa kanyang gull wings, hindi ko alam kung ito ba. Ito ba? Ayun, yun nga oh. Galing oh. Ayun oh, tignan nyo guys, meron siyang sensors. So, uh, I think these sensors, hindi to bubukas kung meron siyang tatamaan. Try natin ah. Uh, try natin. Mami, tayo ka nga. Tayo ka dito. Somewhere dyan. Yan. Yan. Kasi usually sa mga per perpendicular, ay sa mga park, parallel parking or perpendicular parkings, di ba? Tingnan natin kung tatamaan siya. Or kung bubukas. Ah, oh, di ba hindi siya bumubukas kasi meron siyang tatamaan. Okay, so ganyan siya ka-safety. Ito, try mo rin, mami. Yan, diyan ka. Ito kasi yung door niya, yung switch niya. Kapag pinindot mo siya, yan. So, hindi siya bubukas kapag meron siyang tatamaan. Okay? So, sarado natin yan. Alis ka dyan. <laughs> Pinalayas yung asawa eh, no? O, di ba? Bubukas siya fully kapag wala siyang tatamaan. Tapos, ito yung napaka uh, elegant niya na itsura. Tingnan niyo naman yung combination ng kanyang sidings. Leather, uh, gray and, uh, sorry, brown and gray combination. Tapos, meron pang, I think this is may ambient lighting kanina eh. Tapos, ito yung switch ng kanyang uh, power windows. Yung windows nga pala niya, guys, tignan nyo naman. Wala siyang frame.
Glass window lang talaga siya, ayan oh. Wala siyang frame. Tapos ito yung kanyang interior. Ang ganda ng upo, ano. Premium leather seat, naka-power seats, and memory seat guys, naka-memory seat. Tapos ito yung kanyang, ang liit. <laughs> Ang liit ng gauge niya, oh. Diba? Cluster gauge. Tapos nandun siya sa bandang unahan. Tapos ito yung kanyang steering wheel na oblong and yung kanyang infotainment. I think this is three hundred sixty degrees camera. three D, try natin. Ayan, tama. three hundred sixty. Tapos meron ditong um, meron ditong wireless charger. This one is the cup holder. At yung kanyang, uh, meron ba tong air vent? Wala. Wala siyang air vent. So, hindi siya pwedeng paglagyan ng malamig na inumin. Tapos, charging ports, type C, dalawa. May type A doon and then yung kanyang, uh, cigarette lighter socket. Tapos, sunroof dito. Sunroof. Actually, wala siyang sunshade. Tapos, kapag isasara nyo na, paano po pinipindot? Ayan, pag isasara nyo na, automatic din. O, ha? Ayos. Ang ganda.
Sir, pwede pa picture ako.
Try natin. Ay! Sure, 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 sure.
Selfie lang.
Grabe guys, ang ganda. Ganda niya talaga. Ganda pa ng kulay niya. Tapos yung seat niya guys, meron pang massage siya, no? Imagine. <clears throat> Tingnan nga natin. Here.
Ay, daming kape.
Naka-power lift gate. Ay, ang luwag. <laughs> Ang luwag.
Yes, sir. E V po siya, sir.
Oo. Ah, full E V ba?
Awa full E V.
Akala ko hybrid.
Hindi po, sir. Lahat po ng, lahat po ng G C Ion, sir.
Alang, anong range?
Full E V po lahat, sir.
Okay. Ilang range?
Ah, six hundred five, sir. Kilometer.
one hundred five. Tapos okay na kasi sixteen minutes, di ba? thirty to eighty percent.
Yes, sir. Oh, for D C fast charging.
Bilis, no? Ayos din.
After, sir, may ano siya, twenty-two speakers.
Hmm. Anong speaker?
Then, Dolby Atmos po.
Ah, okay. May seven-seater din ba ito? Wala.
Wala, wala, sir. Sa ngayon, wala pa eh.
Puro five.
Pro five.
Hmm. Ganda. Thank you. <laughs>
Kung sakali, sir, pwede mo reviewin talaga kung sakali lang.
Sana mabigyan ako ng chance na ma-review.
Kaya, sir.
Oo. Ito, bigyan ko muna ng ano, ng konting uh, shorts videos tsaka mga ano, teaser.
Ah,
Ito, astig, binalik nila yung gantong gullwing, no? Pero at least to, automatic, tas may sensor, hindi tatama, no?
yes, sir, yes, sir. Dito pa yung sensor.
Yun din, yun din yung una ko napansin kanina, nung nag, nag-gullwing siya, sabi ko, paano pag nakaparking to ng ano? Tas eh, nakita ko may mga ano, yung mga sensor, sabi ko, feeling ko hindi bubukas. Kaya nung, nung sabi ko kay misis, tayo ka nga, tignan ko kung tatama.
Hindi talaga, sir.
Hindi talaga siya bubukas. Nice, nice. Yes.
Yes, sir. Then yung driving, ay, yung driver tsaka yung passenger, sir, may ano, may ma-, may massage.
Ah, pareho.
Yes, sir. May massage po.
Naku, makakatulog yung driver niyan. <laughs>
Hindi ko makita yung massage.
Paano ba, paano daw ba massage, sir? Baka naman, baka, wala ba special, ano, extra service?
Wala, wala nga lang ano, sir, ah. Wala, walang, walang E S yan, sir.
<laughs> Grabe, hinahanap nila yung massage. Mami, may massage pala yun eh. May massage. Ang galing oh.
Pwede mo testing, sir, mamaya.
Nagme-massage na?
Oo, sir.
Nakita na nila? Saan ang controls doon?
Opo, sir. Lahat ng function natin sa, ano, sir, sa, sa unit.
Ah. Sa infotainment na.
Yes, sir, nandun na lahat.
Infotainment na lahat.
Ah, pero ano siya? Sa driver seat? Saan ba?
Lahat daw. Pati passenger meron.
Ay, hindi, wala, wala, sir. Wala akong wala.
Ay, yung ito lang. Front.
Driver tsaka ano lang.
Ah, ito wala.
Front passenger lang.
Ah, driver and passenger lang.
Mukhang, mukhang bibili si sir oh.
The Hyptec H T is now also officially launched in the Philippines, with price starting from just two million two hundred sixty thousand pesos.
Ladies and gentlemen, the three, two, one, lights on the Hyptec H T. This is luxury, this is power, this is the Hyptec H T. And now we may request everyone to please not stay behind the Hyptec H T. The big moment is about to reveal. Behold the Hyptec H T, where innovation spread its wings. A big round of applause, ladies and gentlemen. This is first of its kind.